Walong drug suspect ang kalabosa sa magkakahiwalay na operasyon ng otoridad sa Rizal, Bulacan, Bataan at Laguna. Milyong-bilyong pisong halaga ng iligal na droga nasa wata. Si Bien Manalo sa detalye.
Halos 7 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa joint drug buy-bust operation ng Provincial Special Operations Team at Biñan Component City Police Station sa Biñan City, Laguna. Naaresto sa operasyon ng isang alias Norodin na umano'y tulak ng droga. Narecover din kay alias Norodin ang buy-bust money, kotse at mga drug paraphernalia. Halos 2 milyong pisong halaga rin ng umano'y shabu ang nasa kote sa magkakahiwalay na anti-illegal drugs operation sa Bulacan at Bataan. Kalaboso sa operasyon ng apat na drug suspect, kabilang na ang dalawang high-value individuals. Nasamsam din sa mga suspect ang boodle money at mga gamit sa droga. Tiklo naman ang tatlong babae sa ikinasang buy-bust operation ng Taytay Municipal Drug Enforcement Team sa Taytay, Rizal. Nakumpiska sa mga sospek ang 90 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 600,000 piso. Nakuha rin sa mga sospek ang buy-bust money at mga drug paraphernalia.
Ito ay ayon na rin sa direktiba ng ating Chief PNP at sa paggabay ng ating Regional Director, si Police Brigadier General Lucas, at ng ating Provincial Director, ay lalo pa natin pinaigting ang ating kampanya, no, laban sa illegal na droga.
Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nadakip na sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.
Alamin natin ang traffic update sa C5 Julia Vargas kasama ang ating Prof. Fee. Fee, kamusta?